Sa akin, kung merong Filipino boxer dyan na pwedeng magbigay ng ikang matinding hamon kay Naoya Inoue, somebody who can make the monster sweat, I think it's Johnriel Casimero.
Welcome back mga KABOKSING! Sumatapos nga pong dinispatsa ni Naoya The Monster Inoue ang former Unified Super Bantamweight Champion na si Murodjon Akhmadaliev sa kanilang naging bigating laban nitong nakalipas na linggo lamang, na kung saan, bagamat di nga po nagawang talunin ni Inoue si Akhmadaliev via knockout, ay labis na pambubugbog naman ang sinapit nito sa buong twelve rounds, dahilan para matalo ito via twelve round lopsided unanimous decision. Tanong ngayon na maraming Pinoy boxing fans kung may Pinoy boxer kaya na kasalukuyang pasok sa top fifteen ranking sa mga hawak na titulo ni Inoue, ang posibleng magpahirap o madungisan ang malinis na kartada ng tinaguriang halimaw ng bansang Japan. Kung atin nga pong titingnan mga kaboxing, ang top fifteen ranking ng Super Bantamweight Division ay may apat nga pong Pinoy boxers ang posibleng makasagupa ni Inoue. At yan ay walang iba kundi ang nakalaban noon ni Inoue na si former Unified Super Bantamweight Champion Marlon Tapales, na kasalukuyang rank number two sa W B C, number three sa I B F, number four sa W B O at number ten sa W B A. Nasa number one spot naman ang undefeated at top Pinoy prospect na si Carl Jammes Martin para sa W B O at nasa pangpitong pwesto naman ito para sa I B F Champion Belt ni Inoue. Samantala, parehong nasa panglimang pwesto naman si former longtime super flyweight champion Jerwin Ancajas para sa I B F at W B O Champion Belt. At ang pang-apat na Pinoy boxer nga po mga kaboxing ay walang iba kundi si former three division world champion at nag-iisang angas ng Pinas na si Johnriel Cuadro Alas Casimero. Bagamat mag-iisang taon na nga po na walang laban itong si Casimero mga kaboxing, ay pasok pa din ito sa tatlo sa apat na major sanctioning body ng boxing. Dahil kasalukuyan nga po itong rank number eleven sa I B F, number fourteen sa W B C, at number six naman para sa W B O Champion Belt ni Inoue. At kung ang batikang boxing analyst nga po na si Attorney Ed Tolentino ang tatanungin kung sino sa apat na Pinoy boxer na ito ang pwedeng magpahirap at posibleng makatalo ni Naoya Inoue, ay diretsahan nga pong sinabi nito na ang nag-iisang angas ng Pinas lang ang may malaking tsansa na mapatikim kay Naoya Inoue ang pait ng unang pagkatalo. Paliwanag nga po ni Tolentino, ang experience at pagiging unorthodox style ni Casimero at ang mga unpredictable na galawan nito sa ibabaw ng lona, lalo na sa pagkuha ng mga angle, ang posibleng magpahirap kay Inoue. Dagdag ni Tolentino, bagamat may pagkaangas talaga itong si Casimero, may tibay din naman daw ito na pwedeng saluhin ang mga power punch ni Inoue. Giit nito, kung nasa magandang kondisyon at mababantayan lang ang timbang ni Casimero, ay tiyak mahihirapan daw si Inoue na talunin ang angas ng Pinas. Ano ang masasabi niyo sa pahayag na ito ni Attorney Ed Tolentino mga kaboksing?